Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang tunay na dahilan bakit out si Andrew Wiggins sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagtanggal nga na po agad ang Los Angeles Lakers ng player sa kanilang lineup. Kumalat na nga po nung nakarang araw mga katrops, ang balitang out nga na po indefinitely si Andrew Wiggins sa lineup ng Golden State Warriors ngayong season dahil sa personal na rason. Kaya dahil nga po dyan ay marami na nga po mga fans at analyst ang naintriga kung ano nga ba talagang tunay na rason bakit hindi maglalaro si Wiggins sa mga susunod na laban ng Golden State Warriors. Well, ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ng N B A insider si Shams Charania ng The Athletic, na meron nga na pong hinaharap na seryosong problema si Andrew Wiggins sa kanyang pamilya na hindi rin naman nga po ibinulgar hanggang ngayon since personal na rin naman nga po niya ito. Kaya binibigyan na nga po siya ng Golden State Warriors ng space at sapat na oras para masolusyonan nga po niya ang kanyang hinaharap na problema ngayon sa kanyang pamilya. Kaya dahil nga po dyan ay tunay na nga po talaga na hindi alam ng Warriors kung kailan ito makakapaglaro muli sa kanilang team o kung makakabalik pa siya ngayong season sa kanilang lineup. Subalit ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ng kanilang head coach na si Steve Kerr at ng kanyang teammate na si Stephen Curry, umaasa at malaki pa rin nga na po ang kanyang tiwala na makakapaglaro pa itong muli sa kanilang team ngayong taon bago sumapit ang playoffs at ang play-in tournament. Samantala, dumako naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagtanggal nga na po agad ang Los Angeles Lakers ng player sa kanilang lineup. Madali nga po mga katrops na kumalat sa social media ngayong araw ang balitang pinapirma na nga na po ng Lakers ng two-way contract ang kanilang pinakabagong player na si Harry Giles the third na nangako agad sa Lakers sa kanyang post sa social media na handang-handa na nga po siya ngayon na mag-ambag sa kanilang kupunan. Kaya dahil nga po dyan ay tuloy na nga po siya makakasama sa kanilang team bilang backup power forward at center sa kanilang front court sa kanilang mga susunod na game, kung saan magfo-focus nga po siya totally sa pagkuha ng defensive at offensive rebound. Since dito nga po nadihado ang Lakers sa kanilang mga nagdaang laro simula nang mawala sa kanila dito ang kanilang mga big man na sina Jared Vanderbilt at Christian Wood na nagtamo ng injury sa kanilang mga pangangatawan. Pero base rin naman nga po sa iba pang lumabas na balita, bago pa man nga na po kinuha ng Lakers ang kanilang pinakabagong player na si Harry Giles the third, ay kinailangan muna nga po ng kanilang team na tanggalin o waive ang kontrata ng kanilang two-way player na si Dylan Windler para magkaroon nga po sila ng bakanting pwesto sa kanilang lineup na maibibigay nila sa kanilang bagong player.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.